Naniniwala si dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo na ang pagtanggi ng Office of the Solicitor General na idepensa ang mga opisyal ng gobyerno kaugnay sa inihaing habeas corpus petition sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte ay pag-amin na walang hurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas. Ginawa ni Attorney Panelo ang pahayag kasunod na rin ng paghahain ng manifestation of recusal nitong si Solicitor General Menardo Guevarra sa Korte Suprema nitong araw ho ng Lunes, kung saan tumanggi itong kumatawan sa mga opisyal ng gobyerno laban sa mga inihaing petisyon ng kampo ng dating Pangulo dahil posibleng hindi umano nito epektibong mairepresenta ang mga respondents dahil nanindigan itong walang hurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas. Sinabi nitong si Attorney Panelo na ang naging hakbang ng Solicitor General ay pag-amin ng abogado ng gobyerno na illegal at unconstitutional ang pag-aresto, pagdetene at pagkidnap sa dating Pangulo.
Ng gobyernong ito na galing mismo sa abogado ng gobyerno, kasi ang Solicitor General, abogado ng gobyerno, na talagang walang jurisdiction. Ibig kong sabihin, inaamin nila unconstitutional ang ginawang pag-aresto, pagdetine, pagkidnap kay Presidente Duterte.
Ipinunto pa ni Attorney Panelo na ang ginawa ng gobyerno na pagpapatupad ng warrant of arrest mula sa isang institusyon na walang hurisdiksyon sa bansa ay maituturing ding illegal. Kaya't kung sakali anya na ipagtatanggol ng Solicitor General ang illegal o illegal na gawain ng mga opisyal ng gobyerno, ay makakagawa din ito ng illegal na aksyon. Kaya tama lang anyang paninindigan ng Solicitor General sa posisyon nito na walang hurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas. Maalalang si Attorney Panelo ang naghain ho sa Korte Suprema ng petition for habeas corpus itong si Davao City Mayor Sebastian Duterte laban sa mga opisyal ng gobyerno dahil sa nila pagdetene, umano'y pagkidnap at pagsuko sa dating Pangulo sa isang foreign institution. Hiniling sa naturang petisyon na ibalik sa bansa ang dating Pangulo at sagutin ng gobyerno ang mga paglabag nito sa konstitusyon pagdating sa mga karapatan ng dating Pangulo at ang hindi makabayan at umano'y kasuklam-suklam nitong pagsuko ng soberanya ng bansa sa International Criminal Court na walang hurisdiksyon dito sa Pilipinas.